Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang ating kwento ngayon ay follow-up po ito. Kung natatandaan nyo yung kwento na ating pinag-usapan, ipinablish ko dito sa ating channel, ang pamagat ay Nang Magkita Muli Kami ni Metri. April po yan noong nakaraang taon, two thousand twenty-four. Ngayon si Harold, ang letter sender natin, andito sa Pilipinas ngayon at meron siyang update tungkol sa kanila ni Metri. Sa muli, Tito Makoy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig sa iyong channel. Nung ipinadala ko sa iyo ang aking kwento, papasok na iyon sa pangatlong taon na aking pagbibilang, at nung mailathala mo nga ang aking kwento, ilang buwan na lang talaga ang natitira, magtatatlong taon na pala mula nang umalis ako sa Pilipinas pabalik sa U S. Yung unang nagkita kami ni Metri. Ngayon, Tito Makoy, nasa Pilipinas muli ako at gusto kong ibahagi sa ating mga kasamahan dito sa iyong channel ang kwento namin ni Metri. Dalawang linggo bago ang aking biyahe pa uwi dito sa Pilipinas, hinding-hindi na talaga ako nag-login pa sa Messenger, Facebook at sa Instagram account ko. Kaya hindi na kami nakapag-usap pa ni Metri tungkol sa aking pag-uwi sa Pilipinas. Wala siyang alam kung tuloy ba ako o hindi sa aking flight pauwi ng Pilipinas. Maging ang paglapag ko sa Manila, hindi ko rin sa kanya sinabi bagamat alam niya ang posibleng araw ng dating ko sa Manila. Ngunit hindi siya sigurado dahil nga walang confirmation galing sa akin dalawang linggo bago ang aking flight. Ang malinaw lang talaga kay Metri ay ang araw na pagdating ko sa bahay niya mismo. Paglapag ko sa Manila, gaya ng dati, sa kapatid ng nanay ako tumuloy, tatlong araw ako sa Manila. Actually, Tito Makoy, yung pangatlong araw sana ay dapat nasa bahay na ako ni Metri base sa aming usapan. Ito ang aking orihinal na plano at orihinal na napag-usapan namin ni Metri. Ngunit tumulak ako papunta ng probinsya gabi noong ikatlong araw. Sinadya ko talagang gabi ang biyahe para umaga akong dumating sa lungsod. Sa madaling kwento, Tito Makoy, ang pagdating ko sa lungsod, pagdating ko kay Metri ay lagpas na ng isang araw ng itinakda namin. At pagdating ko, Tito Makoy, sa lungsod, kaagad akong kumontrata ng taxi, pinastandby ko na siya at meron pa kasi akong ginawa. Alam mo, Tito Makoy, sa lungsod kung saan ako lumaki hanggang elementarya, kung saan ako tumira dati, magpahanggang ngayon meron pa ring mga phone booth na pwedeng gamitin kung tatawag ka.
Sa terminal ng mga bus, meron ito kaya tumawag ako sa cellphone ni Metri gamit ang phone booth. Pinakiusapan ko ang taxi driver na siya ang makipag-usap kay Metri. Binigyan ko ng instruction ang taxi driver na sabihin kay Metri na meron siyang package na nasa booking office ng bus sa may bus terminal. Kinakailangang pick upin niya kaagad ito para siguradong hindi mawala ang package. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, alam ko naman na medyo matatagal-tagalan pa bago dumating itong si Metri. Pinag-almusal ko muna ang taxi driver sa isang resto na nasa loob mismo ng terminal. Umorder rin ako ng pagkain take out para dalhin ko sa bahay ni Metri. Pagkatapos nga naming mag-almusal, Tito Makoy, bumalik na kami sa loob ng ticketing at booking office ng bus company na sinakyan ko para dito namin hintayin si Metri. Makalipas nga ang mahigit isang oras, dumating talaga si Metri. Pagpasok niya sa booking office ng bus, ako kaagad, Tito Makoy, ang kanyang nakita. Alam mo, Tito Makoy, hindi ko maipinta ang tuwa sa kanyang mukha. Kaagad na yumakap sa akin itong si Metri at tila yata, Tito Makoy, makakalimot pa na nasa booking office kami ng bus, maraming tao. Kaya naman tiningnan ko siya yung tingin na nagsasabing, tumigil ka dyan sa kalandian mo. Nung tumatakbo na ang taxi, Tito Makoy, talagang hindi mapigil ni Metri ang kanyang nararamdaman. Yung pananabik niya sa akin at pangungulila. Yumakap talaga siya sa akin na higpit na higpit at wala siyang pakialam, Tito Makoy, na tinitingnan kami ng taxi driver sa salamin. Ginagawa niya lang talaga ang gusto niyang gawin dahil sa kanyang kasiyahang nararamdaman sa aking pagbabalik. At pagdating namin sa bahay niya, nagmamadali niyang ibinaba ang mga bagaheng daladala ko. Kumakalampag ang pintuan ng gate, maingay na maingay ito sa pagbukas at pagsasarado. Yung taxi driver naman umalis kaagad kasi sa terminal pa lang, bago kami lumarga, binigyan ko na siya ng bayad. Si Metri nilak kaagad ang buong bahay. Di na mapigil ang panunuyo sa akin agad-agad. Kitang-kita ko kay Metri ang kanyang pananabik at ang kanyang kasiyahang magkasama muli kami makalipas ang tatlong taon. Sandali, maligo muna kaya ako. Yan, Tito Makoy, ang wika ko kay Metri. Alam nyo kasi nako-conscious din ako sa aking amoy kasi siyempre, Tito Makoy, kailangang mabango ako para dito sa asawa ko. <laughs> Ngunit Tito Makoy talagang hindi pumayag itong si Metri. Lahat daw sa akin mabango, lahat daw malinis sa asawa niya. Ang sweet, Tito Makoy, pakinggan. Kaya naman pumapalakpak ang aking tainga sa mga naririnig kong binibitiwang salita sa akin ni Metri. Ako naman, Tito Makoy, dahil nga pagod ako at puyat sa magdamag na biyahe, nakatulog ako pagkatapos ng unang round na iyon. Nung araw na iyon, maghapon lang talaga kaming literal na nagkulong sa silid at sa bahay. Ikinulong ako ni Metri. Bumangon lang kami noong lampas na ng tanghali, pareho kami nakaramdam na ng gutom. Kumain kami ng pananghalian, yung pinatake out ko sa resto ang aming kinain. Pagkatapos ng aming pananghalian, naligo kami pareho at bumalik kaagad sa tulugan. Yun na, Tito Makoy, maghapon na at magdamag kaming magkatabi sa higaan. Lumabas lang kami ni Metri noong gabi para kumain ng hapunan. Meron palang mga hinandang pagkain itong si Metri kahapon kung dumating sana ako kahapon. Ininit namin iyon at iyon ang aming kinain sa hapunan. Pagkatapos na naman namin kumain ng hapunan, nagmamadaling nagmamadali itong si Metri na bumalik kami sa higaan. Noong pangalawang araw, saka nagkwento sa akin itong si Metri. Labis pala ang kanyang pagkalungkot noong hindi ako dumating sa itinakdang araw at napagkasunduan namin na darating ako. At napansin ko rin, Tito Makoy, na pinaghandaan talaga ni Metri ang aking pagbabalik. Kasi maayos na maayos ang kabahayan, maging ang higaan namin bagong palit ng bedsheet. May mga inayos din siya sa bahay at kaya pala hindi ako nakakaramdam ng alinsangan kasi meron ng aircon ang silid tulugan. Yung mga paunti-unting ibinibigay ko kay Metri noon habang nasa U S ako, ginamit niya pala sa pagpapaayos ng bahay at pinambili ng aircon. Ang kanyang kinikita araw-araw sa pamamasada ng pedicab, ang kanyang mga ginagasta sa pangangailangan niya rin araw-araw. Alam mo, Tito Makoy, na-touch din ako sa kanyang ginawa. Kasi sininop niya talaga ang mga paunti-unting ibinibigay ko sa kanya noon. At ngayon sa aking pagbabalik, muli kaming magkasama, pinagmamasdan ko itong si Metri. Masiglang masigla ang kanyang kilos, maging ang kanyang pagmumukha. Hindi kagaya noong una kaming magkita, matamlay ito at malungkot talaga. Ibang-iba, Tito Makoy, ang epekto kapag kasama ang asawa. Ito ngayon ang nakikita ko kay Metri.
Tungkol naman sa kaibigan kong si Tim, yung kaibigan ko talaga noong mga bata pa kami at siya nga talaga ang sadya ko dito sa lungsod nung unang magkita kami ni Metri. Natuntun ko rin ang kanyang account sa Facebook. Kasi Tito Makoy, inisa-isa kong inalala ang mga kaklase namin noong elementary kami. Tiningnan ko ang mga friends nila sa Facebook, doon ko nahanap si Tim. Iba pala kasi ang pangalang ginamit ni Tim sa kanyang Facebook kaya hindi ko siya mahanap-hanap kahit na ilang beses kong itype ang kanyang pangalan sa search tab ng Facebook. Kaya naman nung ikalawang linggo ng pag-uwi ko dito sa Pilipinas, pinuntahan namin siya ni Metri sa kanilang bagong lugar. Kaya nagkita-kita kaming tatlo. Sorpresa lang Tito Makoy ang aming pagbisita kay Tim. Gulat na gulat siya nang makita niyang magkasama kami ni Metri, yung dating nambubuli sa amin noong mga bata pa kami. Pagkatapos na maibigay ko kay Tim ang aking mga pasalubong sa kanya at sa kanyang pamilya, nag-umpisa na ang kwentuhan naming tatlo, yung kwentuhang walang humpay. Dito rin namin ipinagtapat ni Metri kay Tim ang aming relasyon. Alam niyo po, nanlaki ang mga mata ni Tim nang marinig niya sa amin na kaming dalawa na ni Metri. Nagtatanong ito kung paano raw, ano ang nangyari, bakit naging kaming dalawa ni Metri. Kaya naman Tito Makoy, sinabi ko kay Tim na ang dahilan kung bakit naging kaming dalawa ni Metri ay siya. Kasi nung unang pagbalik ko sa lungsod, siya talaga ang sadya ko, ngunit wala na sila roon. Kaming dalawa ni Metri ang nagkita. Sa aming kwentuhan, Tito Makoy, siyempre mga matured na, matatanda na rin. Masayang inalala namin ang aming mga kalukuhan noong bata pa kami. Lalong-lalo na yung mga pag-aaway, yung pang-aaway sa amin ni Metri. Itong si Tim, Tito Makoy, palibasa, kaibigan ko talaga mula pa noong bata. Bago kami umalis sa kanyang bahay, ipinangako ko rin na tuwing magbabakasyon ako dito sa Pilipinas, sisiguraduhin kong dadalaw kami sa kanya. Ngayon, Tito Makoy, balik sa aming samahan ni Metri, ninanamnam namin pareho ang masayang pagsasama namin habang nasa bakasyon ako. Meron na ring maliit na negosyo itong si Metri liban sa kanyang pamamasada ng pedicab. Nalaman ko na nag-self-study pala siya sa paggawa ng longganisa.
Nanood lang siya sa YouTube, kaya ngayon nagbebenta siya ng longganisa dito sa lungsod, liban sa kanyang pamamasada ng pedicab. Alam mo, Tito Makoy, marami na rin ang kanyang mga suki kasi masarap ang binibentang longganisa nitong si Metri. Pero Tito Makoy, para sa akin, ang mas masarap pa rin ay ang kanyang longganisa. At Tito Makoy, ito ang literal na kalandian talaga. Merong patakaran itong si Metri na kinakailangan kong sundin. Sinusunod ko talaga ito ngayong magkasama kami. Ayon kasi sa kanya, dapat raw buntis ako bago bumalik sa Michigan. Ang landi, Tito Makoy. <laughs> Pero Tito Makoy, masaya at masarap. Ang problema nga lang talaga, wala akong matres siyempre. Kasi kung nagkataon na meron akong matres, baka sa ngayon, Happy Father's Day na itong si Metri. Subalit Tito Makoy, sa aming pagsasama ngayon ni Metri, aaminin ko rin talaga na sa bawat gabi ng aming pagtulog, mahimbing na mahimbing ang aking pagtulog habang yakap-yakap ako ni Metri. Iba pala talaga ang meron kang kayakap sa pagtulog o kaya katabi sa pagtulog, o kaya naman merong isang taong nagmamahal sa'yo na nakayakap sa'yo habang natutulog ka. Ito ang napakadaling pampatulog. At tungkol sa maliit na negosyo ni Metri, binilhan ko siya ng meat grinder para sa kanyang negosyo. Alam mo Tito Makoy, sa kasalukuyan pinag-uusapan na namin kung ano ang aming susunod na gagawin sa aming relasyon. Ngayong silyado na talaga ang aming relasyon. Sinilyuhan na namin ni Metri. Alam mo Tito Makoy, meron kaming ginawang ritual na sumisilyo ng ganap sa aming relasyon kasabay ng pangakong mananatili kami sa bawat isa. Hindi ko nasasabihin sa iyo, Tito Makoy, kung ano ang ritual na iyon na ginawa namin kasi baka mandiri kayo. Basta Tito Makoy, mandidiri kayo o kaya mababaliw kayo. Pero alam mo Tito Makoy, marami ang maiinggit at saka kikiligin sa ritual na aming ginawa. Masayang masaya talaga. Plano ko rin Tito Makoy na dalhin o isama sa U S itong si Metri. Ngunit hindi pa ngayon sa kasalukuyan kasi medyo malabo pa ang bagong immigration policy ngayon ni Donald Trump. Ngunit Tito Makoy, talagang ia-apply ko ng visa itong si Metri. Tourist visa muna. Pag nakarating na siya sa U S, saka namin pag-iisipan kung saan ba talaga kaming dalawa. Sa U S ba o sa Pilipinas kami mananatili. Magninegosyo rito o kaya sa U S din. Ito muna ang aming inisyal na plano sa ngayon.
Pwede rin namang tutukan na lang namin ang kanyang maliit na negosyo at palaguin ito, i-expand ng paggawa ng hotdog at iba pang mga cold cuts product. Sa aking panig rin, Tito Makoy, kumuha rin ako ng lote sa isang subdivision dito sa lungsod. Huhulugan ko ito buwan-buwan. Alam niyo po, sa ngayon isang buwan pa bago ako bumalik sa U S kaya ini-enjoy muna namin ni Metri ang aking bakasyon. Itong panahon na magkasama kaming dalawa, nagsasama kami sa isang bubong. Alam mo, Tito Makoy, sa seryosong usapan, mahal na mahal ko talaga itong si Metri. Hindi ko maipaliwanag at hindi ko maarok ang pagmamahal na aking nararamdaman para sa kanya. At nararamdaman ko rin na mas higit pa ang pagmamahal ni Metri sa akin. Kasi Tito Makoy, ang isang tanda nito ay yung mga ibinigay ko sa kanya noon na paunti-unting pera noong nasa U S ako, pwede niyang waldasin lang iyon ng kung ano-ano lang sa mga walang kabuluhang bagay. Ngunit hindi yun ang ginawa ni Metri. Sininop niya at pinahalagahan ang mga perang aking ipinapadala noon. Kaya sa tingin ko, Tito Makoy, isang malaking tanda ito ng pagmamahal sa akin ni Metri. Liban pa sa matamis na matamis na panunuyo sa akin ni Metri, gabi-gabi sa aming pagtulog. Ramdam na ramdam ko kung sino ako at kung ano ako sa kanya. Tito Makoy, i-congratulate nyo naman po ako sa pagkakaroon ng asawang gwapo, merong longganisa, barako at makamandag ang ahas. Masarap ang kanyang longganisa. Alam mo, Tito Makoy, kung hindi mo ako i-congratulate, iisipin ko na kasama ka sa mga naiinggit. Aminin, Tito Makoy. Ooh. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Tito Makoy. Sana po magustuhan ng iyong mga tagapakinig ang ikalawang yugto ng aming kwento ng aking mahal na si Metri. Lubos na gumagalang, Harold. Maraming maraming salamat, Harold, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo, tama ka. Marami ang mapapasana all sa kwento niyong dalawa ni Metri. Nakakatuwa nga talagang tingnan at isipin na kayong dalawa ang nagkatuluyan kahit pa pareho kayo lalaki at nung mga bata pa kayo, itong si Metri ang bully. Nagpapatunay lang ito na ang pag-ibig talaga ay makapangyarihan. Ito ay namumuo o kaya kusang dumarating sa tao, sa bawat tao. Walang kinikilalang kasarian, walang kinikilalang kaibigan at kaaway. Kasi kahit na kaaway mo pa yan, pag pareho kayo nakaramdam ng pag-ibig, nawawala ang away na yan. Yung awayan, biglang nagiging pagmamahalan. Sa muli, maraming salamat at congratulations sa inyong dalawa. O yan, kinongratulate na kita para hindi mo isipin na naiinggit ako. Hindi talaga ako maiinggit kasi natutuwa ako sa nangyayari sa inyo ngayon at sa kinahinatnan ng relasyon nyo ni Metri. Ngayon mga kaibigan, sa ating shoutout, gusto ko munang i-shoutout si Mister Ed Oy ng Las Vegas, Nevada, U S A. Nag-i-invite sa akin si Sir Ed ng lunch or dinner sa Manila. Kaso uh, hindi ako sigurado kasi ngayong um, uh, buwan, sunod-sunod ang aking foreign trip sa aking uh, res- research sa work na gagawin. Sa Amman, Jordan, uh, dalawang beses uh, akong babalik ngayon, uh, dalawang trips ang nakaschedule sa akin. Pagkatapos sa iba pang uh, bansa dyan sa Middle East at sa India. Si Mister Ed Oy kasi magbabakasyon, kaya enjoy the vacation na lang po Sir Ed, at hayaan nyo po kasi pinaplano ko rin pumunta ng U S. Pag natuloy ako, ang target ko talaga ay sa Arizona kasi gusto kong pumunta sa Grand Canyon. Dadaan ako ng Nevada. Kita tayo sa Nevada. Enjoy na lang po and thank you so much po sa invitation. Sana nga talaga magkaroon tayo ng pagkakataong magkita sa Manila. Sa iba pa nating shoutout, gusto kong humingi ng paumanhin kay Boy Robles. Boy, pasensya ka na kasi late ko nang nabasa yung uh, request mo na shoutout. Kaya hindi kita na shoutout doon sa sinusundan nitong upload, yung kwento ni na Filipos at Tyron. Kaya shoutout sa iyo, Boy Robles. Maraming salamat sa tuloy-tuloy na suporta. At mayroon tayo ngayong bagong isa shoutout, si Adonis ng Waipahu, Hawaii, U S A. Tama ba yung pagbigkas ko ng uh, lugar? Waipahu o Waipahu? Sa Hawaii po ito mga kaibigan, sa U S. Ang uh, nagpapa-shoutout ay is- isang kasama natin, si Adonis alias Constantino de la Cruz two one six nine. Maraming salamat at shoutout sa inyong lahat dyan sa Hawaii, U S A. Si Tony Villa nagpapa-shoutout din, Tony Villa of Santa Mesa, Manila.
At muling nagpapa-shoutout rin si Rolly alias Cyberroll ng Malaysia. Kuala Lumpur, Malaysia ang alam kong uh, lugar nito ni Rolly. Shoutout sa inyong lahat dyan sa Kuala Lumpur, Malaysia. At isa pang nagpapa-shoutout na nabasa ko rin doon sa kwento ni Sebastian at Hermil, itong si Lino Mercado five five one nine ng Pampanga. Shoutout sa iyo, Lino Mercado, at sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Pampanga. Yan po mga kaibigan yung nagpapa-shoutout na nabasa ko doon sa kwento ni Sebastian at Hermil. Ngayon, yung mga nagpapa-shoutout naman, nagsulat ng kanilang shoutout request sa kwento ni Philippus at Tyron. Si Adon Adon Vlogs sa uh, nagpapa-shoutout muli. Maraming salamat Adon Adon Vlogs sa pakikinig at tuloy-tuloy na suporta. At si David Makayan ng Cainta, Rizal. Nagpapa-shoutout din. Maraming maraming salamat David Makayan ng Cainta, Rizal. Shoutout sa iyo at sa lahat ng mga kababayan natin sa Rizal. Yung mga kasamahan natin na nag, nakikinig sa atin. Meron ding bagong nagpapa-shoutout, kababayan natin, ngunit nasa ibang bansa. Ang kanyang handle name ay Anzian three four. Ang sabi niya sa kanyang comment, single siya at naghahanap rin siya ng serious relationship, yung forever. Kagaya ni na Faustino Fabro, yung anim na sina-shoutout natin, naghahanap rin siya ng forever. Kaya shoutout sa iyo, Anzian three four. Tama ba yung uh, pagbigkas ko ng pangalan mo, Anzian? Maraming salamat sa pakikinig at suporta dito sa ating channel. Sana nga makahanap ka rin ng forever. Kaya yung mga naghahanap dyan ng forever, ito po, uh, tawagan nyo o kaya i-reply nyo ang comment ni Ansian three four. Isa pang nagpapa-shoutout na kasamahan natin sa lalawigan ng Rizal, si Single Lad. Ang kanyang handle name, Single Lad. Shoutout sa iyo, Single Lad, at maraming salamat sa tuloy-tuloy na pakikinig at suporta. Isang kababayan natin at kasamahan rin ang kanyang handle name, Fermina Badier. Tama ba ang pagbigkas ko? Sa tingin ko kasi ang pangalan Fermin Abad Dier. Yung I E R ay parang prefix na lang sa pangalan. Kaya babasahin ko na lang ang iyong handle name as a whole, Fermi, Fermina Badier three seven four zero.
Itong si Fermin, uh, nagtatanong sa akin kung pwede ko raw na ibigay sa kanya ang telephone number ni Jason Hanson ng Olongapo City para maging magkaibigan sila. Kaso uh, pasensya ka na, Fer, uh, Fermin, kasi uh, ano yan, labag yan sa policy pinapasunod ko sa privacy policy natin dito sa ating channel. Hinding-hindi ako pwedeng magbigay ng uh, information, personal information o kaya personal contact line ng mga taong nandito sa ating channel, lalong-lalo na yung mga nagpapadala ng kwento. Hindi, uh, liban sa wala naman talaga akong number ni Jason Hanson. At uh, kahit pa meron akong uh, contact line niya, hindi pwedeng magbigay ako sa ibang tao ng mga contact information ng mga narito sa ating channel. At kagaya nga ng aking ipinapaalala sa inyo mga kaibigan, kahit na matutuwa ako, matutuwa tayong lahat kung merong mabubuong wagas na pag-ibig dito sa ating samahan. Ngunit nariyan pa rin ang aking paalala na ingat palagi. Kilalanin muna ang mga taong kumakausap sa inyo. Huwag basta-basta magbibigay ng mga personal information. Kinakailangang maging safe kayo sa lahat na panahon, sa lahat na oras, sa inyong pakikipag-usap sa mga taong kumukontak sa inyo uh, sa pamamagitan nitong ating channel. Sinasabi ko nga kahit na magpakilala sa iyo na magpakilala sa inyo na kasamahan natin, ang pagpapakilala na kasamahan natin ay hindi yan guarantee na ang tao ay mabuting tao. Kasi malay natin, ginagamit lang ang pangalan ng isa sa atin dito. Halimbawa, merong nagpakilalang ako si Jason Hanson. Tapos hindi naman pala siya si Jason Hanson, isa lang na poser. Mahirap po yan. Kaya wag na wag kayong magbibigay ng mga personal information at personal details nyo sa sino mang taong kumukontak sa inyo. Kilalanin muna ng maigi ang tao. Lagi kong sinasabi sa inyo na i-observe ang pinakamataas na antas ng pag-iingat online para hindi kayo maging biktima ng kung anumang mga unlawful transactions and activities online. Si Paulo Lyson nga pala nagpapasalamat sa ating lahat, sa inyong lahat, kasi dahil daw sa shout out ang kanyang channel, dati five hundred subscribers lang, ngayon two thousand subscribers na ang meron siya. Kaya nagpapasalamat si Paulo Lyson. Si Paulo Lyson, isa ito sa mga hinahanapan natin ng forever. Nagtatanong pala si Paulo Lyson kay Faustino Fabro, ang ating kasamahan, na hinahanapan din natin ng forever dyan sa Hawaii, U S A, kung ilang taon. Tino, nagtatanong si Paulo, Paulo Lyson kung ilang taon na raw po kayo at interesado siyang maging kaibigan mo. Ang kanyang buong pangalan ay Paulo Presado Lyson from Masbate, kaya lang ngayon nasa Ilocos Norte na nakatira at dito nagtatrabaho.
So ayan po, si Faustino Fabro, gustong makilala ni Paulo Lyson. Ang atin pang kasamahan, ang ibang kasama natin na hinahanapan natin ng forever, Florentino Jimenez, Paulo Lyson, Alvin Kalalang, Dominador Patawaran, Jason Hanson at si Faustino Fabro. Sa muli mga kaibigan, ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyong tuloy-tuloy na suporta at pakikinig dito sa ating channel. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, pakisulat lang sa pinakahuling upload para siguradong mabasa ko yan. At sa mga gustong magpadala, magbahagi ng kanilang kwento, ipadala lang sa aking email, tito marcos at yahoo dot com at tito marcos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.